Pamilya ng umano'y binaril ni John Wayne Sace nanawagan ng hustisya. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Sumisigaw ng hustisya ang pamilya ng umano'y lalaking napatay na aktor na si John Wayne Sace na si Lionel Eugenio. Sa interview ng P E P dot P H sa isang kaanak ng biktima, sinabi nito na hindi nila alam ang dahilan ng pagpatay ng aktor kay Lionel dahil magkababata ang mga ito. Bago pa man umano nakapasok ng showbiz si John Wayne ay magkaibigan na ang mga ito, kaya't nagulat sila nang mabalitaan nilang pinagbabaril ito ng aktor dahil wala raw silang alam na alitan ng mga ito. Sinabi pa ng kaanak ng biktima na alam nilang si John Wayne ang bumaril dahil marami raw ang nakakita sa pangyayari kung saan ang aktor din umano ang nakita na huling kasama ng biktima. Nagbanding at tumambay pa raw ang mga ito sa eskinita ng Barangay Sagad sa Pasig City kung saan niyaya pa raw ni John Wayne ang biktima na bumili ng yosi at pagkatapos ay doon na nito pinagbabaril. Hindi rin umano nila alam kung saan kinuha ng aktor ang baril nito, pero alam umano ng mga nakakilala dito na may iba itong kaaway at doon daw nito gagamitin ang baril, kaya't nagulat sila dahil sa kanilang kamag-anak nito ginamit ang nasabing baril. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.